Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
Hello, good evening, Ka-Star Nation. Yes! Isa na naman po ang pagsasalo-salo at pagsasamahan para po sa ating Star Tanong with Payo ni Marino. Oy, in fairness, Ka-Star Nation, ang tagal natin hindi nagkasama ha, dito po sa ating segment. And for everyone's information, tayo po ngayon ay nasa episode forty-two. Ay, ang tagal nun! O, di ba? Ang layo na ng narating natin. Yung dati, dati akala mo panaginip lang. Pero andito na, nasa harapan mo na. Anong connect? <laughs> Para po sa mga nakikinig dyan, sa kanilang mga radyo, sa kanilang, kanilang mga sasakyan, ay, tayo po ay naka-live. Live na live sa ating Facebook page, one oh two point seven Star F M Manila. Kung gusto mo makijoin, you are free and ready to go. Charis. No, like, libreng-libre ka, Star Nation. Pwede ka na manood ngayon at mag-comment. Dahil itong ating tanong for tonight, alam mo ba, Ka-Star Nation, ito ay mula, tatago natin sa pangalang Bella. Mula sa Quezon City. Ang tanong niya, paano ko ba sasabihin sa fiancé ko na ayoko na, Charis, na ayoko nang ituloy ang kasal namin? Six months na kami engaged and sobrang bongga ng proposal niya. Napanood pa to ng lahat online. Oy, yaman ha. Pero I realized after a few months, hindi ko talaga siya kilala at marami akong bagay na ayaw sa kanya. Help!
Tulong! Ayan, ah, medyo concerning to Ka-Star Nation, no? So, papaano niya raw ba sasabihin, papaano sasabihin ni Belle sa kanyang jowaers, sa kanyang fiancé, na ayaw na niya, na huwag na tayong magpakasal. Eh, ka-, kaso, alam na ng marami, nakakahiya naman. Baka nahihiya rin siya sa family nung guy o kaya sa lahat ng mga involved sa proposal since sikat yung proposal online. Diba? Pero at the same time, merong deeper feeling sa kanya na shucks, parang hindi ko pa talaga siya kilala. At may mga character siya na hindi ko pala talaga gusto. So ano, papaano niya ika-cut off yung engagement? Alright, Ka-Star Nation, unahin na natin ang mga sumagot na. Yes, ang mga masusugid nating listeners online. Sabi ni ate, good evening D J Yvonne at JohnMarino. Ganito ang gawin mo. Kausapin mo agad na kasama ang family mo at family niya habang maaga pa. Hindi ka pala sure. Nako, malaking problema yan at kahihiyan. Diba? Actually, mas malaking kahihiyan kung hindi pa, kung papaabutin pa, nandun na sa simbahan and all. Imagine ka, Star Nation, pag tinanong ka, no, will you marry? I- imbis na sabihin mong I do, wala, tatakbo ka na lang. For sure, masakit yun. Masakit yun sa kanya. Masakit din yun sa'yo. Kaya habang maaga pa, Belle. Belle Mariano, habang maaga pa. <laughs> Habang maaga pa, kausapin mo. Sabihin mo sa mama mo, sabihin mo sa papa mo, need mo kasi. Ito yung time na need na need mo ng support nila. Diba? Ito naman next. Ang sabi ni Kuya, umalis ka na dyan! Sabihin mo na, i-cancel na lang yung kasal ninyo dahil sa mga attitude na meron siya. Huwag mo nang paabutin na mas lalong lumala ang pagkagusto, ay hindi, ang pagka-disgusto mo sa kanya kapag nakasal na kayo. Mahirap kasi no kapag nasakal na talaga. Eh, papaano ba? Paano bang, hanggang kailan mo ba kayang tiisin na ayaw mo na talaga? Nakakatakot, no? Imagine, magpapakasal ka sa taong hindi mo naman pala talaga gusto. Siguro ano yun, parang bangungot yun. Ah, ay, hindi ko kaya yun. Ay, nako, at si Belle! Ito naman, ang next, sabi niya, be true to yourself and also be vocal to him. Kung may mga napapansin kang bad side sa kanya, it would be better to stay out in the relationship.
Ang daming sumasagot, very clear na ano, stay out na sa relationship. Pero tingnan pa natin ang iba naman. Halimbawa, ito, ito, sabi ni Madam, tell him, but don't break up immediately. Try working things out pa because a part of you said yes to marrying him before. See if that part of you is still there. Aww. You can take things slow again. See where it goes. If wala talaga, don't be too hard on yourself. You have the right to change your mind if hindi talaga siya ang taong gusto mong makasama. Pero syempre, be gentle to him and explaining because you already said yes before and you are now ending an engagement. Alam mo, I agree. For sure, kay Belle, may part sa kanya na mahal niya rin yung tao kasi nag-yes siya before eh. And hindi rin biro yung mapunta kayo sa situation na engaged na kayo. Diba? Na magka-fiancé na kayo. So, yung problema ni Ate Belle is yung part ng papaano, ano, heartbroken. And at the same time, yung feeling of parang guilt. May guilt din kasi dun eh. Kapag ikaw yung makikipag-break, di ba? Parang may masasaktan ka. What more na family na to? It's, it's a bigger picture. Hindi lang siya magjowa na nag-away, na ayaw na niya, na ayaw niyo na is a big thing. Kaya, be gentle. Eto, tama yung comment, tama yung advice ni Madam. Very agree. Una, itry mo pa rin. Kasi nga, part of you, I believe, you still love him. Diba? Try mo to, to work things out. Pero kung hindi talaga, maging totoo ka sa sarili mo. Alam mo, sabi nga ng mga, mga advice ng, ng nagpakasal tas napunta sa hiwalayan, kapag may, may voice sa'yo na nagsasabi na no, even kahit nasa kasal na kayo on the wedding day, mas mabuti nang huwag mo nang ituloy. Ganon siya. But, again, be gentle to yourself and even to that guy, to the, to your fiancé. Yeah, maraming salamat. Ito naman ang sunod. Sabi ni Kuya, hi D J Yvonne! Ang taray na ng mga spelling natin, ano? O, ganito daw ang sabihin mo. Sorry ha, pinagtagpo tayo pero hindi tinadhana. Ayun! Ganun lang kasimple. Kung ano, kung ayaw mong malala, i-voice message mo na lang. <laughs> Sabay block. Charis, hindi sabihin mo, I'm sorry, it's not you, it's me. It's me talaga. Diba?
Kasi naman, yun, ganun talaga. It happens. Yeah, it happens. Alright, Ka-Star Nation, eto naman, ano kaya ang masasabi ng isa sa ating mga, isa sa mga na-miss natin? No, ang ating pambansang maninisid. Narito na Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Star D J JohnMarino, are you there? Lumabas ka na. <laughs> Star D J JohnMarino, please come in.
Well, sana naman pong magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Hello! Kumusta po kayo mga ka-Star Nation? At oras na naman po para tayo po ay magsama-sama ngayong gabing ito para sa ating pong Star Tanong. Ayan, para sa Payo ni Marino. At syempre sa mga nakatutok po sa atin sa kanilang mga Facebook Live, hello po sa inyo. And syempre sa mga nakatutok naman sa kanilang mga radio set, hello, hello, hello din po sa inyo. Patuloy lamang ang inyo pong pakikinig. Alright? Siyempre, eto na po ang ating pong uh, uh, Payo ni Marino para sa ating Star Tanong ngayon pong gabing ito. Mga ka-Star Nation, siyempre, eto kasi may nagpadala ng kanyang uh, hinanaing sa buhay at gusto na naman akong pahirapan. <laughs> Ang sabi po niya, paano ko ba sasabihin sa fiancé ko na ayaw ko nang ituloy ang kasal namin? Six months na kaming engaged and sobrang bongga ang proposal niya. And then, napanood daw to ng lahat online. Pero, na-realize niya na after a few months, hindi daw niya talaga siya kilala at marami pa siyang bagay na ayaw sa kanya. <laughs> Tulong! Yan naman ang sabi ni Belle ng Tomas Morato, Quezon City. Well, ah, uh, alam mo kasi Belle, ano siguro, na-overwhelm ka lang sa ipinakita sa'yo ng fiancé mo, sa pinaramdam sa'yo ng fiancé mo, na hindi mo na siya pinakiramdaman ng gusto. Kumbaga, sapat na kung ano man yung pinapakita niya, kung ano man yung ginagawa niya, stuff like that, na hindi mo man lang kinilala ng lubusan, well, I guess, hindi naman siguro is one month or two months or three months lang yung naging relationship ninyo. Ang masakit nito, in-engage ninyo ng husto kung ano man.
ang turingan ninyo sa isa't isa. Ayan. And, well, syempre, naging bongga nga yung proposal niya. And then, masakit na ito, eh napanood pa talaga ng karamihan. Mostly siguro niyan, eh mga kakilala ninyo, mga friends ninyo, or membro na rin ng family both sides. Ayan. And then, after a while, maybe, na-realize mo sa sarili mo na may mga bagay na kailangan mo pang um, siguro makita from him or maramdaman from him. And then, all of a sudden, bigla na lang nag-subside. Yan, kung ano man yung naging turingan ninyo sa isa't isa before. Yun yung masakit na katotohanan. Okay? Well, para sa akin, Belle, um, total, well, total talaga, no? Ah, syempre, hindi mo na, hindi pa naman kayo kasal. Okay? Hindi pa naman kasal. The best thing is, i-realize mo muna yung sarili mo. Kung, to, kung, kung pakiramdaman mo rin, baka mamaya, eh, nasa sayo lang din yung problema. Wala dito sa kanya. And pag nakita mo, okay na parang nasa sayo yung problema, ayusin mo kung ano yung pinakamagandang magagawa mo. But, but ha, kung ang problema ay sa kanya na, dahil unti-unti nang lumalabas ang dark side ng pagkatao niya, hindi pa naman siguro uh, huli ang lahat. Okay? Para, hindi naman pagsisihan, para i-retract. Although, syempre, hindi nila maiintindihan yan, yung mga taong nakapalibot sa inyo. At hindi rin nila, yun ha, ah, uh, I mean, hindi sila kasi yung nasa sitwasyon mo. Kaya, siguro, after na gagawin mo ito, maraming tanong, maraming uh, maninisi sa'yo, bakit? Kasi nakita naman nila na parang seryoso itong lalaki sa'yo, but, syempre, hindi naman sila ang makikisama rito. Hindi naman sila ang pakikisamahan ng lalaking yon or nitong fiancé mo. So, might as well, tignan mo munang mabuti, okay? Dahil hindi pa naman huli ang lahat. Hindi pa naman kayo kasal. Di ba? O, o sige, andun na yon. Yung kahihiyan ang maidudulot nito sa'yo. Most importantly, kung Makikipagkalas ka sa kanya. Pero hindi ko naman sinasabi na makikipagkalas ka ha, sa kanya. Siguro, ang pinaka the best dito na magagawa mo is that kung ano man yung naging proposal niya, okay, is pwede, pwede pa naman itong ipagpaliban habang tinatansya mo yung pagkatao ng fiancé mo. Dahil mahirap na ganito na nga yung sitwasyon. Kumbaga parang may mga anxieties ka na, okay, na about him. Pero kung itutuloy mo ito, ikaw lang din naman ang talo. At ikaw lang din naman ang magsasuffer sa dulo. Wala ka namang ibang taong aasahan kung hindi, sarili mo din lang naman. Yun lang. Ang masasabi ko lang is i-realize mong mabuti, okay, dito sa sitwasyon ninyo. Although, sabihin na natin na all sets na, okay? All systems go na para dito sa kasal ninyo. Pero paano mo naman maisasakatuparan yung mga bagay na ganito kung may doubt ka pa at hindi ka pa sigurado talaga sa mga gagawin mo towards dito sa paglalagay ninyo ng tahimik, sa pag-iisang dibdib ninyo. Hindi naman kabawasan ng pagkatao, okay? Although, syempre, nandyan na yung mapapahiya kayo. Pero yun lang din masasabi ko. Mamamatay at mamamatay lang din yung issue na yan. Once na makita nila or ma-realize nila na tama yung desisyon mo na ginawa. At baka sasang-ayunan ka pa at sasabihin, tama lang pala yung ginawa mo. Yun, gaya na nabanggit ko nga, hindi pa naman huli ang lahat, hindi pa naman kayo kinakasal. Ang masakit kasi dito, kung kinasal na kayo, tsaka ka lang makikipaghiwalay sa kanya. Yun ang hindi naman, sabihin na natin na parang useless lahat-lahat. Is wasted lahat ng mga naipundar ninyo dito sa relationship ninyo kung ganon. So, hanggat hindi pa ang huli ang lahat, pwede mo munang i-realize, pwede ninyong ipagpaliban muna kung kailan yung kasal na yan. Okay, habang nag-iisip ka, habang nagdinilay-nilay ka, pero kung sa tingin mo, okay, sa gagawin mo, ay makikita mo, marirealize mo yung worst part ng pagkatao niya, at dun mo masasabi, ay hindi pala siya yung taong gusto kong makasama habang buhay. That's it. I-retract mo na lahat-lahat kung ano yung mga naging desisyon mo. Inuulit ko, hindi kabawasan Okay? Ang umayaw sa mga nauna ng desisyon ninyo. Dahil at the end of everything, ikaw din lang naman ang mahihirapan at maapektuhan pagkatapos nito. Ayun, maraming salamat sa iyo, Belle, ng Tomas Morato, Quezon City. Mabuhay ka at sana naman na na-enlighten kita sa kung ano man yung medyo mabigat na iniisip mo sa mga sandali pong ito. Maraming maraming salamat for trusting at syempre patuloy lamang ang uh, inyo pong pakikinig uh, dito sa one oh two point seven Star F M Manila. Syempre, ako po muli ang pambasa maninisid, nakasama po ninyo Star D J JohnMarino. Diyos te agina, kada kayo amin, apo, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey. Mm.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't. Well, sana naman.
Maraming salamat, Star D J JohnMarino, sa iyong mga payo para kay ating Belle. Alam mo, na-realize ko, isang blessing din para kay Belle. Oh, oh, blessing in disguise din yun. Na may ma-realize siya bago pa man sila tuluyang ikasal. So, okay na bang- Wait lang. Ang aking sinus. <laughs> So, I, I think and I believe, okay nang maging messy ngayon na medyo magiging magulo for now dahil masasave naman yung future. Like yung future mo at yung future niya rin. Kasi mahirap kapag may mga doubts. Hinay-hinay lang muna. Siguro baka pwedeng it's either wag munang magpakasal agad para tingnan nyo munang talagang dalawa and be honest. Communicate sa isa't isa. Hi! Iba na talaga ang panahon. Iba na, iba rin talaga ang season ng pagpapakasal. Eto naman ang mga season nating mga ka-Star Nation na nanonood tonight. Hello! Magandang gabi, Star D J Yvonne. Magandang gabi din po. Watching naman from Milan si Kuya Joe. Buwan ng wika ng pambansa, correct? Happy August, everybody. Ka-Star Nation, August na!
Oh, ayan. Halloween po, mga ka-Star Nation. Yes, ang aga ng Halloween natin, kuya ah. O, taga Allacapan, Cagayan Valley. Sabi niya, ano yung sakalam? D J JohnMarino, uh, ano, dyan ka na raw pala, pakibati ng Team Malingap, bumabiyahe ngayon. Hello, Kuya J M. Hello, Kuya JohnMarino. Hello rin po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat sa lahat ng mga sumagot tonight. I hope nakatulong ka rin o natulungan ka, ka namin para kay Ate Belle, Maring Belle. Hi! Ito muna, no? Para po sa ating uh, song na handog ng Star F M para sa'yo. Pero bago ang lahat, ako po yung kasama, Star D J IvownAdarna, at nakasama mga natin ating pambansang maninisid, Star D J JohnMarino. Kung nga may mga gusto ko rin itanong, pwede ka mag-P M, mag-message sa Facebook page natin na one oh two point seven Star F M Manila. And for now, here's a song mula kay Klarisse de Guzman. Paalam na.
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa Star.